Yo, sa mga idol, welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panoorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. At mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Kaon ka na, love?
Original versus Kulokoys TV.
Sorry kita kay saba gini sila ba?
Aba?
I miss you.
<laughs> Nagami pangangan siya eh.
Mua.
<laughs> Ba't naman kasi may muwap?
Nagkaon ka na, love?
Kinaya rin.
Pasensya ka na, kay nagsaba-saba sila, love.
Pagkuha.
Miss you. Ma.
Ako ang kuha, idol ah.
Ang tao, painumin mo ng 8 basong tubig sa isang araw, hindi niya kaya ubusin. Pero painumin mo ng Red Horse, kahit ilang case pa yan, kukulanin pa.
Kaya-kaya. Ikaw. Oo nga, no? Bakit kaya?
Hello, Ma'am Rosmar, idol po kita.
Ay, salamat.
Alam niyo po ba na medyo pareho po tayo ng pangalan? Yung sa'yo po, Rosmar, yung sa akin, Rickmar.
Rickmar.
Talaga ba? May talent ka ba?
<laughs> Oo nga, no?
Opo, marunong po ako mag-magic.
Sige nga, mag-magic ka nga. Bibigyan kita ng lupa pag magaling ka mag-magic.
Talaga po?
Oo.
Tingnan niyo po, oh.
Lupa talaga.
Hala, wow, ang galing mo! Dahil napahanga mo ako, ito na yung lupa mo.
Titulo po ba yan?
<laughs> Bingkol. Enter password. Ginawa nga. Password ang tinype. Password is incorrect. <laughs> Try again. Ayos ah. Huh. <laughs> Ah, detector niya. Loko-loko yung nag-edit dito. <laughs> Ay, nako. Nako! Pwede pakita. Masakit yan. Mukhang may pag-uusapan sila bukas ng may-ari ng bahay na to ah. <laughs> Nakitulog ka sa tropa. Tapos natapakan mo lolo niya. Tulog.
Matagal na ako dito.
<laughs> Yung nasabihan ka ng ingat ka. Ah, sobrang pag-iingat eh. Nag-helmet ka. <laughs> Lakad. Yate. Wow.
Okay, open mo.
Kanino galing yan?
Binili yan. Dali.
Mango flavor. Mango. Ice cream. Wow! Sarap niyan.
Anong flavor ba yan?
Cheese!
Cheese. O, sige.
Ay, cheese pala. <laughs> Kalang mangga.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ano yan?
Karne flavor.
Ano yan?
Ito lalay bata.
Bakit baboy yung laman?
Ah, tinakpan. May usok pa.
Ayaw mong masama sa maliwanag na buhay.
Just a art.
What is mathematics?
Geometry is originated from the Greek words geo and metron, earth measure, all do
English?
Ba, ang galing.
Share the little river overflowed, its blank flooded, its body, and carried away landmark.
Oh, ang galing. What is English?
Talaga?
Drawing.
Drawing.
Drawing is an art illustrating our ideas by using lines and symbols. A sentence is a group of words that expresses is a complete.
Galing naman.
Ang tali.
A noun is a name of person, places, or things. It begins with a capital letter.
Yes, naman.
Parang Google lang ah.
What is?
What is the shampoo?
Oh, what is shampoo daw?
What is the shampoo? Shampoo. Shampooing is the process of cleaning hair and scalp with the use of shampoo.
<laughs> Ang lupit naman ni nanay.
Next nga mo perform si Ibiang. Isa Ibiang.
As a talent judge.
Ikaw? Sige na te, proceed na. Sige na, gayon to na oh.
Ara si Biang.
Sa atong buhaton te, dancing. Sige na, music.
Sasayaw siya.
Ay sabi, ay sabi, ay sabi, pagangsam, pagangsam. Ayo na ka, Biang? Ha? Karon po kitag dance steps ngayong ana. Murag nabali ag hawak. Ay na. Ha? Na malangay ta ani. Next, next, malangay ta.
Yeah.
Hindi sa lahat ng oras lagi kang tama.
Eh bakit mo kasi inuorasan? Inutusan ba kita?
Pwede.
Alam mo mahal, ayaw kita pakulong dahil alam kita kamahal. Hindi kita mahal. Tara na, nani
Napilitan na ako, mahal kita. Minahal kita.
Pag-away.
Dapat sinabi mo pa noon pa.
Dati akala ko maganda ka.
Pinipili mo pala maganda lang, pinipili mo maganda ka.
Pag-away na mag-asawa.
Kanino pa ako binubugbog?
Barangay na lang.
Nahulog sa panlalait.
Oh, tawag na lang tayo ng barangay ha.
Na, sir. Kasi ayaw ko mapakulong at
Ah, nagbago isip natin.
Pasok na kayo sa loob para hindi kayo magtawag ng barangay.
Good yan. Peace na lang.
Ginagawa mo.
Magmahalan na lang.
Sige na, sige na.
Kita, lagi ka bugbog.
Para may peace of mind.
Sinungalingan mo yan.
Ikaw, kasi lasing kayo, hindi mo alam ang ginagawa mo.
Kamo.
Ay.
Lagipit na naman ako ngayon.
Talaga.
Kamo, pagkalasin nila ko yan ito, lagipit na naman ako sa bahay.
Sige na.
Takot siya.
Ikaw ka na naman ito, na sinasaktan kita.
Talaga.
Ginagaya pala ka. Kuya, tulong, tulong.
Ay na lang.
Bayad po dalawang estudyante. Para daw po.
Ay, nay, asa man ka? May biya ka mong gusto mong bay.
Mulakaw ko galitin, hadlok ko kong asawag mangitlog.
Ha? Ngano mangitlog ko taon?
Ay, sige, putak-putak.
Murag manok.
Sige na, mamaya na.
Gagi, legit nga siya nga yan.
Di yata, pa-interview, okay lang ba?
Hindi na diwata, kundi Diwata.
Ano muna ako, mag-serve muna ako dito ng pares.
Kasi may ginto siya sa liig. Huwag yung pag-uunin si Diwata.
Galing ah.
Yung pinakamasarap na pares daw na ano, nasulit. Teka lang.
Pares?
Boss?
<laughs> Pansit kanto.
Boss, ano yan, boss?
Diwata Pares Overcooked.
Hindi na overload kundi overcook.
Sabi nila mag-asawa na daw ako dahil matanda na daw ako. Natawa ako na nainis ako na hindi ko alam. Bakit? Pag nag-asawa ba ako, babata ako? Tigil ba ang edad ko? Pag nag-asawa ako, na madali niyo ako kinonto.
Oo nga, no? <laughs> Hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat po at shoutout nga pala kay Idol Choco King ng Davao, Idol Hernanis Noributin, maraming salamat po. Shoutout muli at maraming salamat po sa suporta Idol Loreto Castro, Idol Rayson Jess, maraming salamat. Shoutout din sa Idol Milbaldo, Idol Ferdinand Basiliote ng Cebu, maraming salamat po sa panonood at shoutout muli para sa Idol Marvin Caranto, Idol Marlon Pactol, maraming salamat. Shoutout din sa Idol Rolia Zanyon, Idol Nina Ibdani, maraming salamat po sa panonood at shoutout din sa Idol Junsunga, Idol Chumonay, maraming salamat at kay Idol Richard Malyari. At bilang suporta po sa ating channel, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo. Ay, detector niya.